Watch this.
Shout out sa mga nahuli dyan.
Ba bumat!
Sorry, kami hindi kami nahuli.
Ba, kawawa naman kayo, no?
Kawawa talaga kayo.
Bukas sila hulihin.
Hindi kayo nag-ready eh. Kami naka-ready kami.
Ngayon, uh, massive clearing operation tayo. Kasama pa rin ng Team T F A R O. Uh, May sixteen, twenty twenty-four, araw po ng Huwebes.
Pare, angat mo nga ng ano yun, yung side mirror angat.
So,
Paangat gano'n, no?
area natin ngayon, Bangbang.
Konti lang, konti lang. Angat, angat.
Yan, area natin ngayon, Bangbang area tayo. Uh, standby rito tayo sa may Liga Abad Santos para briefing.
Ay sila, oh, nakata nakatabi, oh.
Briefing tayo kung saan yung area. So, proceed tayo doon sa area. Uh, paalis na tayo rito sa Abad Santos.
Ano, nag-meeting-meeting.
Ano ko na si Foreman, sabi ko huwag na sumama.
two hundred.
Naka tatlong libo nga, sir.
Si Pandong lang sa likod?
Oo.
Oo, oh, yan, oh.
Oh. Kuya ko na. Nay, nay, nay.
Ano po? Doon nyo na kunin.
Pasok niya, pasok niya. Sige, pasok niya. Sige na, pasok, papasok na. Papasok na, bilisan niyo.
Pagka sobra, tanggal.
Ya, kuya, pasok, pasok po yan. Ate, pakipasok po yan. Ayun, oh. Tanggalin. Kaya tanggalin niyo. Ah. Kutsilyo, kutsilyo. Oo. Nga, wala. Boss, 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 boss! Bigyan nyo. Kunin nyo na ako sa sitio na lang. Oh, ito na naman, oh. Binalik lang, oh. Ba to?
Lahat kayo, barangay. Wala nang makiklearing pag puro kay barangay.
Pero may nahanap ako dyan, sabi ko,
Ah, akin, sampan nyo na. Ah. Okay. Sampan nyo na yan, lahat. Ito to, tanggalin mo na kuya, tanggalin mo.
Basta ka lang, inaayos yung Ba't yung bako ko?
Oh, sige, tanggalin na. Tanggalin mo na. Tanggalin mo yung matatanggal mo, kukunin namin. Tanggalin mo yung matatanggal mo, kami kukuha. Sige na, tanggalin mo na kuya.
Natanggal na.
Oh, sige na, sige na. Umpisa mo na. Kasi pag di ka kumikilos, babawasan ko ng babawasan yan. Ayaw mong kumilos, babawasan ko lahat yan. Bangbang area tayo. Okay, okay. Uy, wala yan. Ginagawang tambako niyo yung Bambang ko para madala.
Wala, nakaano na eh. Fix na eh.
Ah, ano, Rico? Ito pa, oh. Ano tayo, bangbang. Bangbang Masangkay tayo. Kaya dire-diretso pa rin yung massive clearing operation natin dito. Bangbang Masangkay. Ah, gusto niyo mag-shoutout, oh, shoutout kayo. Hindi nga lalabas kayo sa vlog. Naka-vlog ako.
Oo, naka-vlog yan.
Boy Maso.
Uy, malabas.
Mm, oh, dali siya. Oh, shoutout dali.
Search nyo.
Oo, para makita ka.
Hindi nga la, search mo ngayon. Ba, bumat.
Shout out sa mga nahuli dyan. Sorry, kami hindi kami nahuli.
Ba, kawawa naman kayo, no?
Kawawa talaga kayo.
Bukas sila hulihin.
Hindi kayo nag-ready eh. Kami naka-ready kami.
Standby muna tayo, Bangbang uh, Masangkay. Hintay tayo ng mga kasama natin na uh, didiretso yata tayo ng San Lazaro. Ay, na habang kinukuha pa yung ano, yung e-trike. Standby muna tayo rito. Kasama pa rin ang Team Teparo. Kasama pa rin yung Team Teparo. Massive clearing operation. Nga pala, Busilak, happy birthday.
Pati niyo si Busilak, perfect.
Tutok mo lang, tutok mo lang ah.
One, two, three.
Bangbang. Bangbang, bangbang to, bangbang.
Happy birthday, Busila. Happy birthday, happy birthday, ha.
Kaya magpakain daw, magpakain, oy.
Yan, alam niyo Busilak po yan. Namimiss na nga namin si Busilak eh.
Oy, pakain daw. Happy birthday, Busilak.
Ito, kinumpis ka na yung mga e-trike. Ito isa sa mga reklamo rito sa Bangbang Masangkay.
Galit titi lang yun, nakita ko ngayon, wala.
Eh mamaya, update ko pa rin kasi na nangyayari nga massive clearing operation dito sa Bangbang Masangkay. Kasama pa rin ng Team T F A R O.